Pikit na lang po, ano, manalig sa Diyos. Pikit lang po, ano, manalig sa Diyos. Pikit, magre-ritual ako ng panawag. Ano? Huwag pong lalabanan yung papasok dyan na mimisa. Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, kung sino man ang kumukulam at gumagaway sa taong ito, saan man naroon, ay tinatawag ko.
Ay, Wa, Jesly, wala natin mo kay ni Papang.
Santos Deus, Sumal Elohim,
Makistorbo ka. Ano na kahit mo?
Parem Domini Sancti, Jehovah, Omnipotente, Aeterne Deus, Aeterne Deus, pasok ka namiminsala sa katawan na yan. Nax, dak, pactus, dit, ut Deus. Puh! Aba, aba, ub, aba, ubal. Puh! Exact, tatanggalin o papatayin? Sagot. Tatanggalin mo, papatayin kita. Laos Deus, sabi ko. Tatanggalin mo yan? Sagot. Ha? Ikaw na espiritong kumukulam. Tatanggalin mo, papatayin kita. Sige, aplosan mo. Aplos. Aplos, ma'am. Exact. O, para mabilis, dalawang kamay mo. Ikaw na mangkukulam ka. Nahuli rin kita. Matalino kang mangkukulam ka. Kaya hindi nahuli sa katawan ng namiminsala, mga guys. Kasi meron na pong pinagpagamutan itong kanyang asawa, pero sa dito mismo inuli sa may lalaki, pero hindi nahuli ng parehas kong manggagamot. Kaya nagpunta sa akin, ang ginamit kong medium itong asawa niya. Alam kong siya ang parati niyang kasama, palipat-lipat. Kaya nahuli po yung kumukulam. Ano atraso sa'yo? Ano atraso sa kanya? Galit, inggit? Galit, inggit? Sagot.
Wala.
Kursunada? Nakursunadaan mo lang? O nakatuwaan mo? Sagot. Pagagalingin mo na yan? Ha? Sige, aplos, aplos. Pagagalingin mo na ba yan? Sige, aplos, aplos. Gamitin mo yung kanan mo. Kursunada, galit. Galit, inggit. Ha? Direk sa isa.
Aw!
Ano ka, mangkukulam, mambabarang? Mangkukulam, mambabarang? Mangkukulam ka, mambabarang? Amin na. Pagagalingin mo na yan. Pagagalingin mo na. Sagot. Ha? O, hindi? Okay. Walang atraso. Kursunada lang.
Kaya nakakuha ko na.
Doon ka muna dyan.
Doon ko madala.
Doon kayo dito.
Ito ka.
May pinakain ka dyan? May pinakain? Wala. Palipadangin. Sige, baklas, baklas, bilisan mo. Sa asawa nito, itong sinaniban mo na ginamit ko, na medium, nilagyan mo. Sige, tanggal, baklas, bilisan mo. Pagpag mo, ibalik mo kay Satanas lahat ng mga Babalik pa, hindi na. Babalik ka pa. Ha? Itong sinaniban mo, sige, baklasin mo. Baklas. Huwag ka nang babalik, ha? Babalik pa, hindi na. Bata, matanda, kumukulam ka. Bata, matanda. Bata, matanda. Sagot. Kapitbahay ka, malayo. Ha? Sige. Tanggal, tanggal, baklas. Baklasin mo. Nahuli ka rin. Hindi sa lahat ng oras ay hindi ka mahuli.
Mga ilang kilometro, Brad, ang ano sa kanila, layo? May 1 kilometro, ganun.
2 metro, 1 metro, sa 1 metro. Kapitbahay ka lang, kamag-anak o kakilala? Sagot, kamag-anak, kakilala. Hindi kilala, hindi kamag-anak. Kursunada mo ba yung asawa niya? Kursunada mo? Galit, inggit? Ha? Bibilang kita tatlo, pag hindi ka umamin, papatayin kita. Patayin na.
Dami. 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 Ano to?
Patayin, mapinsala, mangkukulam.
Clay. Suot mo, clay.
Balik sa katawan. Gising. Diyan, huwag kang bastos na dyan rin. Ano nangyari? Alam mo, hindi. Pero nalalabanan mo.
Hindi.
Kanina nakapikit ka nung nakita mo? May itim na espiritu nakita mo?
Wala naman. Wala.
Hindi nagpakita.
Gisle, alam ko na ti kwa, ating mo kaya kwa ka kini kwa na eh.
Latata. Pero mo pala, tapos painom ko kanina.